Mami, sleep na ikaw. Oh. Ayaw pa ng sleep? Ayaw mo na sleep? Sleep na ikaw, Baby. Ha? Wait mo pa ang daddy? Ha? Sabi mami, sleep na.
Ba ba ba.
Papa? Atag mo nga daddy. Daddy. Mm. <laughs> Dahil ng ilaw. Ah. Oh? Oh? Yeah. Oh? <laughs> So, ah, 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 ah. Oh. Sleep na. Sleepy na ikaw eh. Sleepy na ikaw? Huh? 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 Ah, siya, pakiyot mo na sa mami. Pakiyot, pakiyot. Paano pakiyot? Siya, sleep na. Sabi ng mami, sleep na ikaw. Sige na. Oh. Oh? Ano yun? Sleep na, bebe. Dali. Siya, pag ang daddy ay nag-online, magagalit sa baby. Sabi ng daddy, sleep na, sleep. Oo, ang mata. Oh. Oh. Yo. Yo. <laughs> Yo. Lo, <laughs> naglalaki. Bakit ganyan ang mata ng baby ko? Ha? Oh? Ba't ganyan ang buhok mo, anak? Ay, sa mga buhok mo, ayos. Ay, sa buhok. Ah. Hop. Ah. Huh? Ano nga ginagawa mo? Tingnan mo ang mami, sleepy na ang mami. Dali na, sleep na ikaw. Sleep na, sleep. No, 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 no. Sleep na.